Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo labing isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang masiglang enerhiya ng araw ay bumabalot sa iyo ngayong araw ng mga ina, inaanyayahan ka ng mga galaw ng kalangitan na yakapin ang iyong natatanging kakayahan na magtaguyod ng pagkakasunduan sa iyong paligid. Ang init ng araw na ito ay nagpapalakas ng iyong puso upang magpahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga hindi lamang sa mga ina sa iyong buhay, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang iyong puso ay pinapalakas ng saya ng koneksyon at ang kagandahan ng mga relasyon na namumulaklak sa paligid mo. Minsan, sa gitna ng ating abalang buhay, nakalimutan natin ang kahalagahan ng pagpapakita ng pagmamahal at pasasalamat. Kaya ngayong araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ituon ang iyong enerhiya sa pagpapahalaga sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagmamahal sa sarili ay isang malalim na hakbang tungo sa tunay na kapayapaan, at maaari mong madama ang kagandahan ng buhay na mas malalim kapag inilaan mo ang iyong oras at puso sa mga mahahalagang tao sa iyong paligid. Sa kalagitnaan ng araw, maaaring makaramdam ka ng mga emosyon na malalim at matindi, na maghihikayat sa iyong pagninilay sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili at ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang mga galaw ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na suriin ang mga damdamin ng hindi pagkakasiya na maaaring nagtatagal sa iyong isipan at naging sagabal sa iyong landas patungo sa kapayapaan. Mahalaga na kilalanin mo ang mga damdaming ito, ngunit sa parehong oras, napakahalaga ring malaman na ang pagpapalaya sa mga ito ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa sariling paglaya. Hindi lahat ng emosyon ay kailangang panatilihin, at may mga pagkakataon na ang pagbibitiw sa mga ito ay magdudulot ng mas magaan at mas masayang pakiramdam. Huwag matakot na pakawalan ang mga negatibong emosyon na nagbubukas ng landas para sa mas magaan na enerhiya at mas magandang kalagayan. Ngayong araw, mayroon kang pagkakataon upang palawakin ang iyong pananaw at magbukas ng mga bagong posibilidad. Ang kalikasan at ang mga taong nakapaligid sa iyo ay mag-aalok ng mga pagkakataon na maaaring magbigay sa iyo ng mga bagong pananaw. Habang ikaw ay patuloy na nakikisalamuha at nakikibahagi sa mundo, magsimula kang magbukas ng iyong isipan sa mga bagong ideya at pananaw.
Minsan, ang pagiging bukas sa mga hindi inaasahan ay nagdudulot ng mas magaan na pananaw sa buhay, kaya't pagtuunan mo ng pansin ang mga pagkakataon na nag-aalok ng mga sariwang pananaw at mga bagong karanasan na magpapalago sa iyo. Sa ganitong mga pagkakataon, hindi lamang ikaw matututo ng mga bagong bagay, kundi magkakaroon ka rin ng mga bagong relasyon at koneksyon na magbibigay ng mas malalim na kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Sa gitna ng emosyonal na intensyon na iyong nararamdaman ngayon, magtiwala sa iyong likas na kakayahan na mag-navigate sa mas malalim na agos ng iyong mga damdamin. Ang iyong likas na talento sa paglikha ng kagandahan at balanse ay isang mahalagang aspeto ng iyong personalidad. Ang araw na ito ay isa na namang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing at magningning sa mga aspeto ng iyong buhay na tumutulong sa iyong personal na pag-unlad at kasiyahan. Ang araw ay may dalang mahika, at ito ay maghahatid sa iyo ng mga karanasan na magpapalalim ng iyong kaalaman at pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Huwag kalimutang bigyan ang iyong sarili ng oras upang mag-reflect, magpatawad, at magpatuloy sa pagpapabuti. Bilang gabay sa iyong araw, ang kulay na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyo ngayon ay ang berde, isang kulay na simbolo ng kalikasan, kasaganaan, at pag-renew. Ang numerong labing dalawa ay magiging maswerteng numero mo, kaya't maaari mong isama ito sa mga desisyon na gagawin mo ngayong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang maglaan ng oras para sa sarili, maging sa pagninilay, sa pagmumuni-muni, o sa pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay sa buhay. Laging tandaan na ang iyong kakayahan na magbigay ng balanse at pagmamahal sa iyong paligid ay isang mahalagang bahagi ng iyong tagumpay sa araw na ito. Huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman, at yakapin ang mga pagkakataon na magbibigay ng mas malalim na kasiyahan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat ka sa lahat ng mga natutunan mo at mga pagkakataon na dumaan sa iyo. Ang iyong lakas at kakayahan na magtaguyod ng pagkakasunduan at pagmamahal ay magsisilbing gabay sa iyong patuloy na paglago. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Ang mga pagbabago at mga oportunidad na dumarating ay magsisilbing hakbang patungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan para sa iyo. Sumikap ka at magpatuloy na maging ilaw sa iyong sariling buhay at sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.